What's up everyone? This is Gab and Zian. So for today's video, this mag-i-interview kami ng mga guro kung sasang-ayon ba sila na mother tongue or Kapampangan ang gagamitin sa pag-aaral. So, yun lang guys. Peace!
Sang-ayon ka po ba na ang gamitin nating wika ang una nating wika na Kapampangan o mother tongue ang gamitin natin sa eskwela?
So dun sa nakaraang K to twelve, nakita naman natin kung ano nga ba yung lapses o kakulangan o kalakasan ng paggamit ng mother tongue-based multilingual education o ng mother tongue o Kapampangan bilang pangunahing lengguwahe sa pagtuturo ng mga asignatura. So makikita natin na mayroong kalabisan. Kaya nga labis na tinutulan nito ni Virgilio Almario na kung saan na tinuturo na ang Kapampangan sa bahay, bakit kailangan pa siyang gamitin? I mean, bakit kailangan pa siyang ituro sa loob ng paaralan?
Hmm.
So kung gagamitin natin siya, gagamitin na lamang siya bilang code switching language na kung saan mas mapapadali ang daloy ng komunikasyon, pero hindi siya pwedeng gamitin bilang isang asignatura o pangunahing kasangkapan na wika bilang pagtuturo. So hindi ako sumasang-ayon.
Sang-ayon ka po ba na gagamitin po natin ang una, una nating lengguwahe na Kapampangan sa ating paaralan?
Kung gagamitin lang sa paaralan, sang-ayon naman ako. Pero kung gagamitin siya sa pagtuturo, lalo na sa level ng junior high school o senior high school, siguro hindi. Una, kasi yung Kapampangan, alam na natin siyang gamitin. Kasi ginagamit natin siya araw-araw. Yung Filipino at English na dapat binibigyan natin ng mas malaking pansin, yung dapat yung ifo-focus natin. Kasi mas nahihirapan mag-aral ang mga bata, lalo na sa English, kung yung gamit nila sa mismong eskwelahan ay yung mother tongue pa. Yan yung naging problema kung bakit um, ngayon nagkaroon ng um, parang ay iibahin nila yung curriculum, naging matatag dahil tinanggal na yung mother tongue. Dahil nakita nila na yung mga bata na nag-start sa mother tongue ay nagkakaroon ng problema kapag Filipino na at English na yung lengguwahe or language na ginagamit sa loob ng classroom. Kaya para sa akin siguro, mas hindi ako sangayon na gamitin yung Kapampangan kapag sa loob na o yung mismong discussion na nung lesson sa pag-aaral.
So ayan guys, narinig niyo naman siguro ang sagot ng ating mga mabubuting guro. So tatanungin ko ang kasama ko kung sasang-ayon ba siya na gamitin ang lengguwaheng Kapampangan sa pag-aaral.
So, sasang-ayon ka ba na gamitin ng lengguwahe Kapampangan sa pag-aaral?
Hindi, kasi alam na naman natin na alam natin ang Kapampangan kaysa sa ibang lengguwahe. Kaya hindi na natin ito kailangan gamitin kasi uh, maaari natin ito gamitin sa labas. Ngunit sa uh, ay hindi maaari dahil marami pang mga lengguwahe na dapat natin matutunan. Salamat.
So that's all for today's video, guys. Please like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Peace!